Ayan mga idol, at welcome back ulit sa ating munting channel. Ito nga palang kusinero ng barangay na bumabati sa inyo ng magandang araw at syempre magandang buhay para sa inyong lahat mga idol. Ayan. Ah, magluluto nga pala tayo ng paksiw na tambakol mga idol, pero pasarapin natin syempre yung tambakol na talaga namang katakam-takam. Ayan. Meron tayong tambakol, kulang-kulang isang kilo siguro to mga idol. So ang gawin natin, hiwain lang natin na medyo manipis at medyo pa-slanting ng konti syempre para magkasya sa ating buong pamilya mga idol. Ayan. So ayan, mga kulang-kulang isang kilo. So paki-comment na lang uh, kung magkano ang bintahan sa inyo ng tambakol mga idol. So dito ang bili ko rito ay one hundred eighty per kilo pero ubod naman ng sariwa. So ayan, uh, nagprepare na tayo ng luya, sibuyas, kamatis at syempre ang ating uh, pampasarap, ang ating spring onion mga idol. Ayan. So meron tayong sili sigang, dalawang piraso. So pwede na yan. At syempre meron din tayong siling labuyo, pampaanghang, pampasarap mga idol. So ayan ang ating diskarte ng ating paksiw na mas pinasarap. Ayan yung luya po, uh, sinapin muna natin sa ilalim bago natin uh, pinail, nilagay ang ating hiniwang tulingan. Ayan, kung makita nyo talaga namang napakasariwa ng ating tulingan mga idol. Ayan, sa halagang one hundred eighty pesos per kilo. So ayan, at ang ibang luya ay hinalo na natin sa ibabaw at nilagay natin sa ibabaw kasama ang kanyang sibuyas, siyempre yung kamatis at ang ating sili sigang. Ayan mga idol. So ayan, nilagay na rin po natin ang ating spring onion. So ayan ang ating pampasarap at the best. Yung naglagay po tayo rito ng pork belly mga idol, nilagay natin sa gilid. At yan po ay nagpampasarap ng lasa ng ating paksiw na uh, tambakol. Ayan. So ayan, naglagay na rin po tayo ng asin, timplada ng asin. At syempre yung paminta, hindi na po mawawala yan. At naglagay tayo rito ng sukang tuba. Yes, sukang tuba po yan mga idol ang ating gamit. Ayan, kung makikita nyo naman ang kulay. So ayan, at syempre uh, dinagdagan pa natin ng sula, sukang puti. Syempre para maging masarap lalo ang ating paksiw na tulingan with uh, pork belly. At syempre, ilagay na rin po natin ang ating tubig mga idol yan. So ayan mga idol, pagkalipas nga ng ilang minuto ay luto na at patutuyuan lang natin sa mantika. At ayan, nagbuhos pa tayo ng kunting mantika para sure ball na talagang masarap ang ating paksiw na tulingan. Ayan, nagmamantika. So ayan na nga, at luto na nga ang ating uh, paksiw na tulingan mga idol. Ayan, at pwede na po tayong kumain ng napakasarap at napakasimple at Pinoy na Pinoy style ng ating paksiw tulingan na may kasamang pork belly mga idol. So ayan na po, ayan, at pwede na po tayong lantakan natin ang ating paksiw na tulingan. Ayan, at sa mga umorder ng ating bagnet bagoong mga idol, ayan na po, nasa Shopee na po. Ayan, pwede na po tayong umorder saan man tayong panig ng Pilipinas. Ayan, order na mga idol at siguradong loaded sa bagnet ang ating bagnet bagoong, talagang namang napakasarap mga lods. Ayan, at maraming maraming salamat sa mga umorders at sa mga order pa lang. Ayan.